Magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po mga guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby mga guys. Unahin ko muna ang aking dalawang babae mga guys. Hintay ka. Ito guys. Sobrang saya yung aking mga baby guys. Saglit lang anak ko. Maghintay kayo ah. Matapon. Huwag niyo akong anuhin. Maghintay S. Mahulog Mikaela. S! Ayan po. Kumakain na po yung dalawa kong babae mga guys. Ayan, manahimik po sila. O, doon na kayo anak ko. Sino doon na ito, ito? O, ang saya-saya ni Amir, oh. O, oh, ni Toy Toy, oh. <laughs> Ay, tignan niyo naman yung mga baby ko mga guys. Ayan po. Enzo! Halika na, bulag na baby ko. Ayan, si Enzo. <laughs> First time tumayo. Ayan po. Oh, umayos ka na ko. Umayos. Ayan. Toy Toy, dito ka na anak. Ay, Toy Toy, ito, Abe. O, dito ka anak ko. Ito, Amir. Dito ka anak. Kay Amir yan, Abi. Ito sa'yo, Bibi. Yan, bibi ko. Ayan. Ito naman po kay Macdo ko, Lalab Mama. Ito na po anak. Dito ka na. Ayan po guys. Sarap ng kain ng aking mga baby guys. Ayan po. Ayan po guys. O Enzo. Ano yan anak ko? Sarap kain ni Enzo mga guys. Ito. Oh, Jesus Christ. Panginoon.
Ayan po, guys. Tuwang-tuwa po ang aking mga baby, mga guys. Tignan nyo naman, malapit na po silang matapos na kumain, mga guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Bye-bye.